Mapagpalang araw po sa atin lahat. Ano po yan? Maulang araw po. Ah, ang pagkakataong ito po ay kumbaga di na natin papalampasin. Gawa ho ng maghuhulip tayo ng ating kamatis, tapos magpapataba na rin po. Kasi oh, ah, maulan ngayon, may ulan. Ayan. Ito na po yung mga panghulip natin na kamatis eh. Napakagandang pagkakataon po nito. Oh. Yan po naman yung ating pataba. Mm. May mga namatay din po. Di, yun nga, hulip ang ating gagawain. Tapos ari. Ayun, dalawang ano po ang natin, iba nating mga pananim po. Tayo po muna ay sa hulip. Katulad po nito, may punggos pa oh. Iibahin na natin yung tayo. Nagkapunggos. Dito po tayo sa kabilang banda. Yan po naman, madidrain pagka yung tumila yung ulan. Oh. Pagdating huli ng araw, ayun pa siya. Oh. Yan na po yung ating mga kamatis. Eh. Punggos din. Oh. Medyo sa malayo-layo yung butas po natin. Eh, ano. Kasi may maninira. Lakas po ng ulan. Oh. Dito. Okay lang po naman yan may tubig-tubig. Mm. Labo po eh. Ngayon po naman ay ano, ating papataba na yung ating mga kabuo po lahat, pati yung mga bagong hulip.
Bale yan po naman kahit may tubig mga isang araw, buong gabi, okay lang po yan kasi galing tayo sa tag-araw. Yan na po ating mga kamatis. Oh. Oh. Yan po naman diretso ang lusaw. Kasi nga naulan. Oh. Biglang arangkada po ito at gawa ng yun nga, maulan. Mm. May isad yung pagkaano niya.
Buong araw pong maulan, tas kagabi. Bale yan po, may mga abono na po. Mabilis na po ang ano na yan. Pag-ursa, gawa ho ng basa po ba. Lahat po ay inaayos na natin. Yan, ito pa po yung iba nating pananim. I-update ko po uli kayo. Pagka maulan po, ay ang bilis, laki ginaganda po. Aw, ay, labasan ng bulaklak. Oo. Ng ating okra. Hmm, dami na uli. Ah, daming bulaklak. Laki ng tubig ah. Yan, shoutout po sa mga umaano ng tubig. Ngayon po dito sa amin ay ang pagkakalakas ng ulan. Talaga pong pagkakataon na. Bibisitahin na rin po natin na rin ating bubugsukan ng talong. Na para po naman naka-land preparation na. Kailangan na lang binhi. Oh. Yan, ito na po yung para sa talong naman natin. Oh. Yan, ito pong kaluangang ito. Kalawakan. Kakatubig na rin. Ganda niya. Oh. Ito po ang ganap ngayon sa ating taniman. Oh. Yung pong ating kamote, ito pong isang pitak. Nakatapos na rin po. Baka ho papasudsud na rin natin sa arado to. Ayun. Grabing ulan. Ang ganda po naman. Laking tulong. Bali ito po ay idadamay na natin sa estimate na kwenta ano. one forty, one forty. Ay dito ano na. one forty, one forty, two eighty. Ilang hukay po tayo, ilang biyahe tayo dito eh. two eighty hanggang din eh.
Para nasa ano po, six hundred kilo. Yung harvest natin dito. Tatlong harvest eh. Ah, tatlo. Oh, isa, dalawa. Tatlo, anim na harvest po. Yung pong unang harvest ay medyo maunti kasi konti lang space na nakuhaan. Yung po ang ganap ngayon dito sa ating kamutihan. Nasa six hundred kilo. Ngayon po naman, yung para alam niyo yung napira natin dyan, ah, uh, mapupunta ay dun sa lahat ng gastusin natin kay Pipino. Oho, kay Pipino. Yun, yung sa pipinuhan po natin. Yun lahat. Tapos po ay yun, bumawas din po tayo pang sarili, pang pamilya. Talaga po namang kailangan. Tapos ito pa po yung ating hukayin. Pag po ako mag-i-estimate, kasi lawak pa rin ito. Oh. Ayan. Ngayon laang ho ay ano, kumbaga maraming tanga ang kamuti. Nagtatawag nga ho yung ating dinalhan, sabi ko mag-list na lang. Kasi nga ang daming ano, tanga. Sa bagay, piling-pili na po yung ating ginawa. Hmm. Ito po ang kaganapan ngayong maulang araw dito sa uh, ating puntaniman. Tapos ito pa. Siguro pala ito mabangbangan talaga natin, no? Kasi maghapon lang na ulan, lakas na dumarating na tubig. Hmm. Malalagyan ng kanal. Kaya nanggagaling to. Ay, dito sa okrahan. Ganito po naman pagka bumugso ang tubig dito sa amin. Oh. Lakas. Oh, ang lakas. Dito pala nanggagaling ang tubig.
Lakas. Tingnan niyo po, kumbaga biglang ulan, ang lakas agad ng tubig na dumarating. Siguro po dito natin siya pabahaan. Papunta dito sa talungan. Ganito po magiging setup po. May mga ginawa na ho tayo dito na ano, na patubig yan. Oh. Kalahati po niya okrahan dito bumababa. Papuntang talungan. Lakas oh. Kahit pa paano po sumusunod din tubig oh. Dito. Bali sa ano po, kumbaga ito pong videos natin ito update sa ating taniman. Kumbaga tayo po unang-una ho nating inaano sa taniman, pinapla, pinagpaplanuhan yung water ano po, water system. Kasi ho, yung drainage at saka yung papasukan ang akin lagi nung inaantu, inaantupag. Kasi ho, pag tag-ulan, talo tayo. Pagka tag-araw, talo tayo. Kaya ho, tubig ang importante. Patapunan at paanuhan. Yan, ang bilis maano. Oh. Ito yung papasok. Tapos po kung sakaling tayo hindi naman kailangan ng tubig, patapon naman po yan. Ganyan, basta nakaset up po. Hmm.
Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Anong ito po ang kaganapan ngayon dito sa ating ano, taniman. Lakas ng ulan. Tama po naman, biyaya. Ayun, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.